Samantala, dito po sa Balita Ko, hindi lamang mga diskarte at angking galing ng ating mga kabalita ang ating tinututukan, kundi pati na rin po yung mga problema sa komunidad na po pwede naman palang mapag-usapan at syempre masolusyonan, di ba?
Oo nga. Oo nga, ang pwedeng takbuhan dyan ang ating kabalitang si Susan Enriquez.
Woohoo!
<laughs>
Yay! <laughs>
Susan, patulong naman!
Ayun!
Ayan!
Pala eh, nako! Eto na nga, Connie at Raffy at mga kabalita, may tanong ako sa inyo.
<laughs> Oo.
Mm.
Sa palagay nyo, kaya ba mapuno ang fly trap na ito?
Ay, depende kung merong, <laughs> kung, kung may
Gaano kadami yung, oo, gaano ka,
Mm-hmm.
factory doon.
<laughs> gaano kadami yung
Oo.
<laughs>
langaw. Pero, <laughs>
Eto, diyan sa Laoag, Ilocos Norte raw, sisiw raw yan.
Oo. Ay.
Kaya ang mga napeperwisyong residente, nagpatulong na. Panoorin natin.
Ayan.
Nagulat naman ako doon sa... Langaw everywhere! Yan daw ang kalbaryo ng ilang taga-barangay forty Balatong sa Laoag, Ilocos Norte. Eh paano ba naman kasi? Puno agad ang fly traps, wala pang isang oras. At kahit makailang palit pa ng pandikit, parang hindi nauubos ang mga nagliliparang insekto. Naku po! May nagkakasakit na nga raw ng mga bata. Ang mga pagkain naman, ang hirap ding itago sa mga langaw. Kawawa tuloy ang mga may karinderya. Abay, paano na?
Uray ko ma'am spray ket mabalin ko mamang. Pag spray tingilaw tatno kadagitoy ko mang ket dagitoy ubing ket kakaasidan.
I kandat ti aksyon kadi detoy nga problema mi.
Ang mga bising-busy na langaw galing daw sa isang sanitary landfill. Sabi ng National Library of Medicine ng Amerika, posibleng may kargang mga mikrobyo ang mga langaw dahil sa mga tinatambayang maruruming bagay. Kaya posibleng magkasakit talaga ang mga tao at hayop na madadapuan nito. Kaya importante ang kalinisan. Eh paano kung wala na sa kontrol mo ang pinagmumulan ng langaw tulad ng landfill sa Barangay forty Balatong?
Kapag may langaw na. Ibig sabihin, hindi siya napapangasiwaan ng husto at may insekto at disease carrying pa yan. Patuloy na bantayan, malalagay sa panganib ang kanilang kalusugan.
Batay sa Ecological Solid Waste Management Act, dapat nasa land use plan ng local government ang lokasyon ng landfill at isinasaalang-alang sa pagpili nito ang kalagayan ng mga residente. Araw-araw ring dapat natatambakan ng lupa ang bagong layer ng basura para maiwasan ang masamang epekto nito tulad ng paglipana ng mga langaw. Dati na rin nagpaalala ang D E N R noong twenty twenty-one na panatilihing maayos ang mga tambakan ng basura. May ilang napasara na dahil sa kapabayaan.
Napakahalaga na ang sensitivities ng mga pamayanan, no, ay dapat uh, bahagi ng proseso ng pagtatatag ng sanitary landfill. Unahin muna natin yung dialogo, no? Yung pakikitungo nila doon sa pamahalaang lokal. Merong karapatan ang bawat mamamayan mabuhay sa isang malusog at maayos na kapaligiran, healthful and balanced ecology. At meron nga silang the right to breathe clean air.
Kung may problema sa sangkaterbang langaw na hindi kayang solusyonan ng simpleng fly traps, maaaring lumapit sa munisipyo. Sa kaso ng Barangay forty Balatong, umaksyon na ang Laoag City Environment and Natural Resources Office.
Pinisprayan ti engineering and sprayan data tatamit lang kami na nag-spray data ma'am kasi tata lang nag.
Ang problema dapat pinag-uusapan. Hindi man tuluyang maglaho, posible itong maibsan kung marunong tayong humingi ng tulong sa mga kinauukulan. Ayan, nako.
Pasintabi sa mga
Oo
Mm,
kumakain, ha?
nga,
Oo, pero
pasintabi.
nanananghalian dyan.
ito yung re- realidad, no, ng ating mga kababayan dyan sa Ilocos Norte. Nakawawa naman, Ate Sue, yan, ha?
Oo.
Talagang hirap sila doon.
Mm, at eh, siyempre hindi naman excuse na kayo may mga poultry or kung ano man, may landfill, kung ano man.
Malapit sa basurahan, oo.
Oo, eh, siyempre kailangan ba, yung pa- yung paligid natin ay malusog, di ba?
Obligasyon eh.
Hindi mga ganyan.
Mm-mm.
Ako, ay, nakakapag-cover na ako ilang beses ng ganyan eh. Talagang kadiri yan.
Kaya, oo nga, hindi lang yan yung lugar na yan ang may problema.
Oo.
Marami pa may mga ganyang problema, so dapat masolusyonan yan.
Marami. Mm, kaya sa mga kabalita nating may problema ang gustong iparating sa mga kinaukulan, maaari kayong mag-message sa Facebook page ng Balita Ko.
Yon, welcome, Susan.
Welcome, Ate Sue! Welcome! Ayan, ha? Balita Ko, may tututukan kayo tuwing eleven A M sa G T V. Alamin ang mahalagang balita at impormasyong dapat ninyong malaman sa Balita Ko tuwing Lunes hanggang Biyernes. Mag-subscribe din po sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, maaari po kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.